Magandang buhay, kabayan! Isa ka bang O F W na naghahanap ng pagbabago sa buhay? Mula ng isang negosyo, magkaroon ng savings, at makasama na yung family mo dito sa Pilipinas? This video is for you. Alam mo ba na pwede ka nang kumita sa Facebook? Mayroon tayong sistema na tinuturo sa mga kababayan nating O F W na nagkaroon sila ng magandang resulta at the same time nakapag-for good na dito sa Pilipinas. Panoorin mo ang video na to.
Huwag mo hayaan na resibo lang ang maiipon mo. Huwag mo hayaan nakikita mo lang ang anak mo sa picture, magulang mo, na alagaan mo yung ibang tao, pero pamilya mo hindi mo na. Biruin nyo, uh, grade five lang naman po ako, tubong Cotabato, eh naging O F W kasi nga, sino nga tatanggap sa gaya ko na grade five lang, anong magiging buhay ng isang grade five? Kaya na naisipan ko maging O F W, and grabe sa pagiging O F W, four years ako nandun. At walang, walang nangyari sa akin, puro padala, puro resibo, and grabe. Nung nakita ko tong negosyo na to, uh, ginrab ko siya, kahit wala akong pera, ginawan ko ng paraan, and right now, ito yung bunga ng uh, desisyon na ginawa ko. Isang taon akong naghahanap ng magandang sistema, and isang taon akong naghahanap ng taong mapapagkatiwalaan. Lagi kong sinasabi, hindi sapat ang salamat sa tao. Pero tinuruan niya ako, biruin na isang grade five, nagkaroon ng resulta, tinulungan magkaroon ng magandang income, and the same time ngayon kumikita na rin po ako ng uh, six figure a month. And nung hinahataw ko yon, bigla po ako nagka-COVID. And doon tumigil yung mundo ko na akala ko, hindi, akala ko yun na. Sabi ko, whatever it takes, kahit anong mangyari, isa lang naman ang buhay ko. Isa lang naman ang buhay ko. Ito para sa anak ko. Ginti ko, ireregalo ko sa sarili ko yun sa birthday ko. Hindi lang yun ang binigay, kundi first car, sasakyan. Sinong nag-aakala na isang probinsyana, isang grade five tubong Cotabato magkakaroon ng ganitong sasakyan? Kaya, kaya sa lahat ng mga O F W, gawin mo tong negosyo. Huwag kang magstay sa kung saan ka ngayon. Huwag, huwag mong hayaan na nandyan ka lang. Huwag mong hayaan na nandyan ka lang iikot sa apat na sulok ng bahay ng amaan. Huwag mong hayaan, gawin mo tong negosyo na to. Magtiwala ka sa taong nag-invite sa'yo. Magtiwala ka. Saka, kasi sure na sure, pag dito ka nagtiwala, linakasan mo loob mo, kahit anong background mo, pwedeng pwede kang yumaman. Kasi kung ako, isang Maguindanaon na kaya, this time, gumawa ka ng, gumawa ka ng sarili mong vision. Huwag kang nakikinig sa kahit na sinong tao. Kasi ikaw, ikaw at ikaw lang naman magpapayaman sa sarili mo. Kasi kung nagawa ko, magagawa mo rin.
I'm Jennifer, former O F W from Taiwan for almost two years. And I'm so grateful dahil nakita ko ang online business na to. At eto ang nakatulong sa akin para kumita at makauwi dito sa Pilipinas for good.
My name is Reynosa, an O F W here in Saudi Arabia. Dahil sa sistema na to, naranasan kong Kumita online kahit na part-time.
I'm Levi Cosinas. Dati po akong O F W from Japan for three years. Nakakatuwang isipin dahil ngayon kumikita na at hawak ko pa ang oras ko dito sa Pilipinas.
I'm Redeem, former O F W from Saudi for two years. Kahit di ako marunong sa ganitong negosyo, dahil may sistema, mabilis ko siyang natutunan. Dahil sa proven system ng community, nakapag for good ako na ngayon dito na sa Pilipinas, ini-enjoy ang buhay with time and financial freedom.
I'm Charina Cawatera, former O F W from Lebanon for three years. The moment na dumaan ko sa Facebook ko, tinag ko agad. At dito ko nalaman na pwedeng kumita dito sa Pilipinas na more than pa sa sinasahod ko sa abroad.
This year, we have a program na makakatulong sa mga O F W na magbago ang buhay kagaya mo. Kung ikaw masipag, malakas ang loob na magbago ang buhay, this opportunity is for you. Meron kaming programa at sistema na tinuturo sa mga kagaya mong O F W. Message me to know more.